Siguro iniisip mo na kapag gumamit ka ng kondom, ligtas ka na ng tuluyan sa H I V. Pero heto ang nakakakilabot na katotohanan. Bagaman ang kondom ay isa sa pinakamabisang proteksyon laban sa H I V, hindi ito perpekto. Nababawasan nga ang panganib. Oo, pero hindi ito tuluyang nawawala. Halimbawa, kung ikaw ang receptive partner sa anal sex o ang tinatawag na bottom, dito pinakamataas ang panganib. Lalaki man o babae, kung walang proteksyon, ang tsansa ng impeksyon ay mga isa sa bawat pitumpu't dalawang beses ng pagtatalik. Kapag may kondom, bumababa ng malaki ang risk. Pero hindi ito zero. Bakit? Dahil pwedeng mapunit ang kondom, madulas, o magkaroon ng maliliit na butas. Kapag hindi rin ito naisusuot ng tama, may daanan pa rin ang virus papasok sa katawan mo. Paano naman kung ikaw ang insertive partner? Ang top! Mas mababa ang posibilidad, pero pwede pa rin mangyari. Kung walang proteksyon, mga isa sa bawat siyam na daan ang chance ng impeksyon. Kapag may kondom, halos wala na. Halos. Dahil tandaan, halos wala ay hindi pareho sa wala talaga. Isang punit lang, isang pagkakamali, o isang sugat na hindi mo napansin, at makakapasok ang virus. Hindi lang lalaki sa kapwa lalaki ang pwedeng magkaroon ng H I V. Kahit ang babae ay pwedeng maging biktima. Pero sa vaginal sex, mas mababa ang chance na magka-H I V kaysa sa anal sex, pero mayroon pa ring panganib. Para sa babae, kung walang proteksyon, mga isa sa bawat isang libo and dalawang daan at limampung beses. Para sa lalaki, isa sa bawat dalawang libo at limang daan. Sa paggamit ng kondom, bumababa ito ng husto. Pero tandaan, kahit gaano kababa, hindi pa rin ito absolute safety. Paano naman ang oral sex? Kadalasan, binabalewala ito at tinatawag na safe. Pero kung may sugat sa gilagid, maliit na hiwa, o may iba pang impeksyon, pwedeng magbago ang lahat.
Ang mababang panganib ay pwedeng maging habang buhay na pagsisisi. At heto ang dahilan kung bakit nakakatakot ito. Ang panganib mo ay hindi lang tungkol sa'yo. Nakasalalay din ito sa kondisyon ng kondom, kung may iba kang S T D, at kung gaano kataas ang viral load ng partner mo. Kung undetectable ang viral load niya, halos zero ang panganib. Pero kung hindi, ang bawat pagtatalik ay may tsansa. Kaya kung malaki ang chance mo magkaroon ng H I V, mas mainam na magpa-test sa pinakamalapit na health center. Kung gusto mo ng test na private, mabilis na result, at di kailangan sa clinic, pwede kang magpa-test gamit ang test kit na nabibili online. Naglagay kami ng link sa description para makabili kayo anytime. Ngayon, kung ang video na ito ay nakatulong sa inyo, pwede po ba pa-share at pa-like para mas maraming makapanood?